Hey guys, andito kami ngayon sa San Jose, Montalban, Rizal. Pasok tayo, titignan natin kasi eto oh, naka-press pre-selling pa lang siya. Wala pa, tatayo pa lang. Magtatayo pa lang. So, ito yung hinahanap ko, ito yung gusto ko. So, ito yung model house nila. Check natin na up and down yan. So, check natin. Pasok tayo sa loob.
Ah, three two siya dati, naging three thousand na lang.
Three two. Ah, three thousand.
Mm. Dun sa bahay ko na.
Welcome! Siyempre may kasama ng gamit yung model.
O F W po kayo?
Pero hindi yan ano ah.
Ako dati O F W, pero may business ako sa kanila.
Ah, hindi yan kasama. <laughs> Pagkakukuno, model lang.
Ano po ba yung source of income?
Model lang ito.
May mga kutsara, sari-sari store, tapos ako naman online, Shopee online seller.
Baga, eh, ganito yung pagka ano. Galing naman ng design nila.
Documented naman po ba yung mga income?
Yan. Tapos may open dito.
Ako kasi yung more on
Wow! Meron pang pa-dirty kitchen. Mm-hmm. Mm-hmm. Maluwag pa. Oh, pwede dito yung parking area. Hanggang second floor yan. Ayan, may palababo dito sa labas. Para sa dirty kitchen nyo. Pwede na din, no?
Kasi kung meron po siya, kailangan din po kasi.
So, dito tayo sa, ayan, dito sa likod ng pinto. Andito yung bathroom.
Kasi nasa batas po natin na kung
Ang galing! Ayan, pwedeng ganito yung gawin yung design. Ayan. Okay. Ah, ito gusto ko. Maluwag yung C R. Ako po ay tambay ng C R. Ang gusto ko maganda yung kwarto at saka C R. So, ang luwag.
kasi ah, dapat po kayo ng ah, L, anong tawag dito?
Okay. So, akyat tayo sa taas. Spacious siya.
L M A R.
Akyat tayo sa taas.
Na wala po siyang
Ayos ah. Ito yung first room. Ayan. Ganda. Ano to mga cabinet? Ay, very good. Ang ganda ng in fairness ah. Maliit lang pero okay. Tapos, ito may ano pa dito. Space. Ah. Ito. Andun yung ano, dirty kitchen.
Okay, pwedeng ito yung master's bedroom. Sa kabila, may pintuan pa. Hello! Ayan, may another na drawer. Ang ganda. Tapos, ayun, ito yung usong design ngayon. Wow, pwede dito mag-study yung anak mo. Mm-hmm. Diba? Pwede mo siyang uh, sundan. Ganito din yung gusto mo. Para may idea ka na. Pwedeng pwede. Sakto. Kasi yun yung master's bedroom. Andito kung may sakto pang, pang four family. Pwede na din ng six. Diba kung sanay kayo sa ano. Ganda. Maganda siya, guys. Bria Homes, San Jose, uh, Rodriguez, Rizal. Naka pre-selling pa lang kaya nag-i-inquire kami. Gusto ko may meron akong hinuhulugan. Kasi sa ngayon, tubig kuryente lang yung monthly ko. Gusto ko may isa akong ano. Ganda! Maganda siya. Pasado siya sa akin.
Kung ano lang, house, possible po mga nasa ninety something.
Very nice. Mm. Ayan. Ganda. Tapos, ayan yung C R nila. Gusto ko talaga malaki yung C R. Okay. Very good.
Kasi kapag kay bank po talaga, conjugal property po talaga.